Patuloy na sinusunod ng Russia ang estratehiyang binuo nito para sa dalawang libo at dalawampu't lima matapos maging hindi na gaanong epektibo ang kanilang mga opensibang lupa. Mas maraming missile at drone ang ginagamit sa airstrike laban sa Ukraine at pagsapit ng Setyembre, lumabis na ang ginawa ng Russia. Sa halip na tiisin lang ang mga pag-atake at ipagpatuloy ang pagtatanggol sa sariling teritoryo, nagpasya ang Ukraine na gumanti. Ang pagganti ng Ukraine ay mabagsik at walang awa, na nagdulot ng malawakang pagkawala ng kuryente sa isa sa mga lungsod sa hangganan ng Russia. Ang lungsod ay Belgorod. Noong Setyembre dalawampu't siyam, iniulat ng Euromaidan Press na matindi ang tama ng Ukraine doon. Mamaya natin tatalakayin ang target ng Ukraine. Ngayon, narito ang mahahalagang impormasyon. Gumamit ang Ukraine ng long-range na armas na maaring hindi kanila para atakihin ang dalawang energy facility sa Belgorod. Kabilang sa mga pasilidad ay ang thermal power station at electrical substation ng lungsod. Parehong mahalaga ang mga ito para mapanatili ang supply ng kuryente sa mga mamamayan ng Belgorod. Mahuhulaan mo na kung ano ang naging resulta ng paghihiganting pag-atake ng Ukraine mula doon. Ayon sa mga ulat ng Euromaidan Press, iba't ibang bahagi ng lungsod ang naaapektuhan ng mga brownout. Kinumpirma ni Vyacheslav Gladkov, gobernador ng Belgorod, ang pag-atake ayon sa Kiev Post. Ayon sa ulat, sinabi ni Gladkov na tinamaan ng kalabang misil ang power station sa Belgorod. Binanggit ni Gladkov ang pagkawala ng kuryente, ngunit binigyang diin niyang napilitang gumamit ng backup generators ang mga ospital at pulisya dahil sa pag-atake ng Ukraine. Nagkaro- nagkaroon din ng kakulangan ng tubig sa ilang residente ng Belgorod dahil sa pagkawala ng kuryente, na muling binigyang diin ni Gladkov ang epekto ng pag-atake ng Ukraine sa mga sibilyan. Malalaman natin dito kung paano tumutugon ang Russia sa pag-atake ng Ukraine. Narinig na natin lahat ng palusot ng Russia tungkol sa drone debris tuwing tinatamaan sila ng long-range drone ng Ukraine. Bukod sa mga palusot, madalas hindi kinikilala ng Russia ang tagumpay ng Ukraine. Bakit kaya kinumpirma nila ang pag-atake sa Belgorod? Binanggit natin ang sagot. Apektado ang mga sibilyang Ruso sa pag-atake. Walang nasaktan o namatay ayon sa mga ulat noong ginagawa ang video na ito dahil nawalan ng kuryente at, sa ilang kaso, tubig ang mga Ruso. Ginagamit ito ng Russia para palabasing terorista ang Ukraine. Hindi ito haka-haka, ito ay propaganda. May online nilang listahan ang kagawaran ng ugnayang panlabas ng Federasyon ng Russia ng mga krimeng terorista ng rehimeng Kiev. Ang dokumento ay naglalaman ng mahabang paliwanag kung ano ang itinuturing ng Russia na gawaing terorista. Bagamat sa madaling salita, Ito ay tungkol sa pagganti ng Ukraine matapos bombahin ng Russia ang mga lungsod ng Ukraine gamit ang mga drone, bomba at misil. Hindi raw dapat gumanti ang Ukraine, pero kapag gumanti at may naapektuhang sibilyan, ginagamit ito ng Russia para palabasing masama ang Ukraine sa sigalot na sila ang nagsimula. Ginagawa nila ito tulad ng pag-atake sa Belgorod. Kahit walang sibilyang namatay sa mga pag-atake ng Ukraine, hayagang pagtatangkang impluwensyahan ang kwento ng digmaan ito. Karamihan sa labas ng Russia ay alam ang totoong nangyayari. Kung hindi tinarget ng Ukraine ang sibilyan, gaya ng ginagawa ng Russia sa digmaan, ano ang tinamaan nila sa Belgorod? Ayon sa Kiev Post, makikita sa geolocated na video ng pag-atake ng Ukraine na tinamaan ng hindi bababa sa limang beses ang pasilidad na T E T S four. Ang pasilidad na gumagawa ng kuryente ay nasunog dahil sa pag-atake ng Ukraine. Nasira ng debris at pagsabog ang ilang mahahalagang bahagi ng pasilidad tulad ng imbakan ng gasolina, sistema ng supply ng gasolina, mga turbina, at electrical substation na nabanggit sa video. Ayon sa Euromaidan Press, ang pasilidad na tinamaan ng Ukraine ay muling itinayo noong dalawang libo at pitong at nilagyan ng modernong gas turbine na nagbibigay ng gigacalories kada oras sa T E T S four. Sapat ito para matugunan ng planta mate, tugunan ng planta ang lahat ng thermal energy na kailangan ng sentral at hilagang distrito ng Belgorod, na tatlumpu't anim punto tatlong porsyento ng kabuuang pangangailangan ng lungsod ayon sa Euromaidan Press. Hindi ito basta-bastang planta na basta na lang pinatumba ng Ukraine. Isa itong planta na nagsisilbi sa mahigit isang katlo ng isang lungsod sa Russia na nasa mismong hangganan ng Ukraine. Mayroon ding mga kuha ng pag-atake habang ito ay nagaganap na ibinahagi ng Kanal labintatlo YouTube channel. Sa serye ng video, ipinakita ng outlet ang iba't ibang anggulo ng nasirang planta ng kuryente. Karamihan ay may malalaking itim na usok na umaakyat sa langit. Sa ilang pagkakataon, nakikita natin kung saan nagmumula ang usok. Kinumpirma ng Russia na ang malalaking sunog sa T E T S four ay dulot ng pag-atake ng Ukraine. Kinumpirma rin ng Astra Telegram Channel ang tagumpay ng Ukraine. Ibinabahagi ang mga larawan ng pagkawala ng kuryente sa Belgorod. May kasamang pahayag ang mga larawang iyon na nagpapatunay sa problema sa supply ng tubig at pagkawala ng kuryente. Kahit itanggi ng Russia ang nangyari noong ikadalawamput pito hanggang ikadalawamput walo ng Setyembre, napakalaki ng pag-atake. Naramdaman ang epekto nito ng daan-daan, kung hindi man libo-libong mamamayan ng Belgorod.
na biglang nawalan ng kuryente at sa ilang kaso, pati tubig. Hindi ito maitago ng Russia at lumala pa ang sitwasyon dahil mukhang napakalaki ng pag-ataking ito para sa mga drone ng Ukraine. May isa pang matagal nang hindi nagagamit na sandata ang Ukraine na ginamit, pero tatalakayin natin ito mamaya sa video. Sa ngayon, dapat tandaan na hindi agad nagdesisyon ang Ukraine na atakihin ang Belgorod. Ang pag-atake ay ganti sa ginawa ng Russia ilang oras ang nakalipas at direktang mensahe kay Vladimir Putin. Kung tatamaan mo ang mga lungsod ng Ukraine, mas matindi pang tatamaan ng Ukraine ang mga lungsod ng Russia. Ilang oras bago ipadala ng Ukraine ang mga sandata nito papuntang Belgorod, muling naglunsad ang Russia ng isa sa maraming malalaking missile at drone strike na ginagamit nito buong dalawang libo at dalawampu't lima laban sa Ukraine. Iniulat ng Kiev Independent na noong Setyembre dalawampu't walo isang malawakang drone attack na halos labindalawang oras ang tumama sa ilang rehiyon ng Ukraine. Gamit ang halos limang daang drone at apatnapung missile, tinarget ng Russia ang iba't ibang lungsod ng Ukraine, kabilang ang Kiev, na nagdulot ng apat na namatay at pitumpung sugatan. Isang labindalawang anyos na batang babae ang namatay. Ayon sa ulat, dalawampung lokasyon kabilang ang limang palapag na gusali sa Kiev ang nasira ng missile at drone ng Russia. Pitong distrito ng Kiev ang napinsala. May detalye rin tayo kung paano isinagawa ng Russia ang pag-atake. Ayon sa Kiev Independent, gumamit ang Russia ng isa, apatnapu't lima ng madaling araw na lumipad mula Olenya Airfield sa Murmansk, bandang isa, apatnapu't lima ng madaling araw. Mga apatnapu't limang minuto pagkatapos, nagpalipad ang Russia ng MiG tatlumpu't isa K bombers, kaya naglabas ng alerto sa buong Ukraine. Nagpalipad muli ng Tupolev, siyamnapu't lima mula Engels Airbase, malinaw na sinusubukan ng Russia na tamaan ang Ukraine mula sa iba't ibang direksyon. Nagtagumpay ito. Ayon sa Euromaidan Press, tinarget din ng Russia ang Zaporizhia, Sumy, at Khmelnytsky Oblast sa kanilang pag-atake noong gabi. Sa lahat ng kaso, may ilang mga missile at drone ng Russia ang nakalusot sa depensa ng himpapawid ng Ukraine. At karamihan ay tumama sa mga gusaling tirahan at mga sasakyan. Ayon sa Euromaidan Press, gumamit ang Russia ng kalibre K isang daan at isa at K limampu't lima cruise missile sa pag-atake. Nagpakawala rin ito ng daan-daang Gebera, Shahed type Geran at decoy drone. Ang nakikita natin dito ay ang malinaw na pagkakaiba ng mga airstrike ng Ukraine at ng mga isinasagawa ng Russia. Tinarget ng Ukraine ang power station sa Belgorod dahil ito ay lehitimong target militar. Ang Belgorod ay nasa hangganan ng Ukraine, kaya't posibleng target ito ng paglusob ng Ukraine, tulad ng sa Kursk noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat. Pinakamahalaga, Walang nasaktang sibilyan sa pag-atake sa Belgorod. Kung may nasaktang sibilyan, tiyak na ipapaalam ito ng Russia para palakasin ang naratibong terorista ang Ukraine. Pero sa totoo lang, ang Russia talaga ang umaasta na parang bansang terorista. Ang airstrike noong Setyembre dalawampu't walo ay pumatay ng mga sibilyang Ukrainian, gaya ng maraming naunang airstrike at pag-atake ng Russia. Ayon sa statista, iniulat ng United Nations Human Rights Office na umabot sa labing tatlong libo walong daan walumpu't tatlo ang namatay at tatlumpu't limang libo limang daan apatnapu't walo ang nasugatang sibilyan dahil sa pananakop ng Russia sa Ukraine hanggang Hulyo tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Pitong daan dalawamput anim na bata ang napatay sa mga pag-atake at nadagdagan pa matapos ang pag-atake ng Russia noong Setyembre dalawampu't walo, kung saan dalawang libo dalawang daan at tatlumpu't apat na bata rin ang nasugatan. Hindi pumipili ang Russia ng target. Hindi lang militar ang tinatamaan ng kanilang misil at drone. Ipinapadala ang mga ito sa Ukraine para magdulot ng takot, kaguluhan, at pumatay ng sibilyan. Iyan ang kaibahan ng airstrike ng magkabilang panig. Tumpak ang Ukraine, delikado pero palaging sa konteksto ng pagtama sa mga lehitimong target na nagpapahina sa makinarya ng digmaan ni Putin. Hindi ito ang mga teroristang sinasabi ng Russia na Ukraine. Mapagkunwari ang Russia kapag tinatawag nitong terorista ang Ukraine, lalo na dahil sa matinding epekto ng mga pag-atake ng Russia sa mga sibilyan. Pagkatapos ng lahat, ang presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky ay nagbigay ng matinding babala sa Russia isang araw bago utusan ni Putin ang daan-daang drone at dos-dosenang mga misil na atakihin ang teritoryo ng Ukraine. Kung magbanta sila ng pagkawala ng kuryente, halimbawa sa kabisera ng Ukraine, dapat nilang malaman sa Kremlin na magkakaroon din ng pagkawala ng kuryente sa kabisera ng Russia, malakas na sinabi ni Zelensky sa isang briefing sa Kyiv noong Setyembre dalawampu't pito. Bahagyang natupad ng Ukraine ang pangako nito na nagdulot ng blackout sa Belgorod, hindi sa Moscow. Pero kahit iyon ay maaaring magpalakas sa mensaheng ipinadala ng Ukraine sa pag-ataking ito na kaya nitong gantihan ang Russia ng kasing tindi ng pag-atake ng Russia sa Ukraine. Sabi ng Ukraine, Belgorod ang tinamaan ngayon. Kapag hindi tumigil ang Russia sa pag-atake sa Kyiv, posibleng maranasan ng Moscow ang mga misil ng Ukraine. Siguro mali ring tawaging mga misil ng Ukraine ang mga ito. Bumabalik tayo sa isang nabanggit natin kanina sa video. Sa pag-atake sa Belgorod, nagdesisyon ang Ukraine na hindi gumamit ng long-range drone na ginamit nila sa mga oil refinery attacks noong Agosto at Setyembre. Ang mga drone na iyon ay may sapat na lakas upang gambalain ang mga refinery at magdulot ng pansamantalang pagsasara, ngunit hindi sapat ang lakas ng tama nila para sirain ang buong istasyon ng kuryente. Kailangan ng Ukraine ng mga misil para sa Belgorod.
At hindi sariling gawa ng Ukraine ang ginamit nila sa pag-atake. Mga misil na gawa sa Amerika ang ginamit. Ayon sa Kyiv Post, ang video up at larawan ng pagsabog sa T E T S four ay nagpapakitang ginamit ng Ukraine ang United States made M thirty-one Guided Multiple Launch Rocket System o Ground-Launched Small Diameter Bomb sa pinsalang naganap sa Belgorod. Kahit artillery rocket ang M thirty-one, isa itong precision-guided na sandata na parang long-range na misil. May dalawang daan pound na high explosive warhead ito at kayang tumama sa target mula isang daang milya ang layo. May launch platform ang Ukraine para maipadala ang M thirty-one sa Russia. Maaaring iputok ang M thirty-one mula sa HIMARS launcher na may apat na po ang Ukraine noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima at mula sa M dalawang daan at pitumpu Multiple Launch Rocket System na mayroon din sila. Ayon sa ulat ng Kyiv Post, ang particular na bersyon ng M thirty-one na ginamit, kung ipagpapalagay na ito ang precision-guided bomb na tumama sa Belgorod ng maraming beses, ay isa ring bagong bersyon. Ang mga M thirty-one na nakuha ng Ukraine ay may maikling abot. Bagamat kapaki-pakinabang at malakas, hindi ito kayang tumama ng malayo sa Russia. Ngayon, may M thirty-one na ang Ukraine na kayang tumama sa Belgorod at makapinsala rin sa Kursk. Hindi na ito dapat balita. Alam nating may sandatang gawa sa United States ang Ukraine na kayang tumama sa Russia. At alam din natin na pinayagan ang Ukraine na gamitin ang mga sandatang iyon sa limitadong paraan laban sa mga target ng Russia mula kay dating Pangulong Joe Biden noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Gayunpaman, marami na ang nagbago mula noong Nobyembre dahil umalis na sa pwesto si Biden at si Donald Trump na ngayon ang presidente. Sa ilalim ni Trump, may maliit ngunit napakahalagang pagbabagong nangyari na nagpadagdag ng hirap para sa Ukraine na isagawa ang ganitong uri ng mga pag-atake na nakita natin kamakailan sa Belgorod. Ipinaliwanag ng Wall Street Journal ang mga pangyayari noong Agosto. Sa isang eksklusibong artikulo, ipinaliwanag ng Wall Street Journal na ilang hindi pinangalanang opisyal ang nagkumpirma sa kanila na may bagong patakaran ang United States na nagbabawal sa Ukraine na gamitin ang mga armas na gawa sa Amerika sa teritoryo ng Russia. Apat na buwan nang umiiral ang patakarang ito bago nailathala ang artikulo at ito ay nasa anyo ng isang proseso ng pag-aproba. Para makapagpaputok ng anumang Amerikanong missile o bomba sa Russia, kailangang dumaan ang Ukraine sa isang mekanismo ng pagsusuri na nagbibigay kay United States Defense Secretary Pete Hegseth ng huling desisyon kung papayagan ba ang Ukraine na gumamit ng mga armas na gawa sa Amerika sa loob ng Russia o hindi. Ilang buwan nang paulit-ulit na tinatanggihan ng Pentagon sa pamumuno ni Hegseth ang Ukraine. Kaya wala tayong naririnig na kwento tungkol sa paggamit ng Ukraine ng ATACMS missiles o M thirty-one Guided Multiple Launch Rocket System sa Belgorod laban sa Russia. Hindi ito pinapayagan ng United States at halos ipinagbawal sa Ukraine na tamaan ang Russia gamit ang kahit anong sandata maliban sa mga armas na gawa nila mismo sa kanilang bansa. Sa kontekstong ito, Ang pag-atake ng Ukraine sa Belgorod ay naging epektibo at nagdulot ng pangmatagalang epekto sa digmaan. Hindi ito ordinaryong atake, isang airstrike gamit ang armas ng Amerika na may isang malinaw na ibig sabihin. Pinayagan muli ng United States ang Ukraine na gamitin ang mga armas nito laban sa Russia. May mga pahiwatig na mangyayari ito ilang araw bago isinagawa ng Ukraine ang pinakabagong pag-atake nito. Noong Setyembre dalawampu't anim, iniulat ng Independent na gumawa si Trump ng hakbang na posibleng magbago ng polisiya. Iniulat ng Independent na sinabi ni Pangulong Trump kay Pangulong Zelensky na bukas siya sa pag-alis ng ilang restriksyon sa paggamit ng armas ng United States na maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa polisiya. Nagbago ang lahat matapos magkita sina Zelensky at Trump sa United Nations General Assembly ilang araw bago iyon. Nagbigay ng talumpati si Trump sa asembleyang iyon, kung saan pinuna niya si Putin dahil sa kanyang masamang pamumuno. Ngayon, pinapayagan na ng United States ang Ukraine na gawing aksyon laban sa leader ng Russia ang kritikong iyon. Iniulat ng The Independent na hiniling ni Zelensky kay Trump na payagan ang paggamit ng ATACMS missile laban sa Russia. Nagtanong din ang leader ng Ukraine kung pwedeng bigyan sila ng United States ng Tomahawk cruise missile na may abot hanggang isang libo at limang daang milya. Isinasaalang-alang ng United States ang huling kahilingan ayon sa The Independent. Hindi rin tiyak kung magagamit ng Ukraine ang ATACMS sa Russia dahil sa Belgorod, alam na natin na pwede na nilang gamitin ang M tatlumpu't isa. Ang pahintulot at paghiganti ng Ukraine laban sa Russia matapos ang malaking airstrike ni Putin ay tila perpektong paraan upang ipakita sa Russia na balik ang suporta ng United States. Hindi natutuwa ang Russia sa kahit alin dito. Nang lumabas ang balita na maaaring magbigay ng United States ng Tomahawk missile sa Ukraine, nagmadali ang mga propagandista ng Russia. Kasama nila si Dmitry Peskov, na laging nagsasabi ng nais iparating ni Putin. Tumugon ang tagapagsalita ng Kremlin sa mungkahi ni United States Vice President James D. Vance tungkol sa pagpapadala ng Tomahawk sa Ukraine gamit ang mga tanong. Ang tanong ay ito, sino ang maaaring magpalipad ng mga misil na ito? Tanong ni Peskov. Mga Ukraino lang ba ang maaaring magpalipad nito o kailangan pa ng mga sundalong Amerikano ang gumawa nito? Sino ang nagtatakda ng target ng mga misil? Amerika ba o mga Ukraino? Si Andrei Kartapolov, pinuno ng Defense Committee ng Kremlin, ay mas direkta sa pagsusuri niya. Iginiit niya na anumang pahiwatig na may mga espesyalistang militar ng United States na tumutulong sa Ukraine na maglunsad ng Tomahawk laban sa Russia ay magdudulot na maging target ang United States. Walang makakaprotekta sa kanila. Kahit si Trump, Kellogg o iba pa, banta ni Kartapolov. Sabi pa ni Peskov, dapat suriin ang pakikialam ng Amerika at ang paggamit ng Tomahawk ay magpapalala sa sigalot sa Ukraine. Kung babasahin natin sa pagitan ng mga linya, makakakuha tayo ng malinaw na konklusyon mula sa mga sagot na ito.
Natatakot ang Russia. At dapat lang naman. Sa video, nabanggit namin na ang Tomahawk ay may abot na isang libo at limang daang milya. Sapat na ito para magamit ng Ukraine sa malalalim na atake sa Moscow. Kaya matutupad ni Zelensky ang pangako niya noong Setyembre dalawampu't pito. Kung totoong M tatlumpu't isa ang ginamit laban sa Belgorod, nakita ng Russia na pumapayag na muli ang United States na gamitin ng Ukraine ang armas ng Amerika sa teritoryo ng Russia. Iisa lang ang rason kaya magbibigay ng Tomahawk ang United States sa Ukraine para sa malalayong pag-atake. Alam ito ng Ukraine. Alam din ito ng United States. Alam ng Russia ang laki ng pinsalang kayang gawin ng mga missile na ito laban sa mga target sa loob ng bansa, na pinatunayan ng mga drone strike ng Ukraine na mahina ang depensa laban sa mga atake mula sa himpapawid. Masakit para sa Russia ang pagkawala ng kuryente sa Belgorod. Ipinapakita ng pag-atake ng Ukraine na malapit ng magdesisyon ang United States nang hindi inaasahan ni Putin. Ito ang huling pagpapakita ng lumalaking pagkadismaya ni Trump kay Putin. Mula nang maupo si Trump, itinulak niya ang kapayapaan o tigil putukan sa Ukraine at ilang beses na rin siyang muntik magtagumpay. Sa kabila ng lahat, patuloy na niloloko ni Putin si Trump sa pamamagitan ng mga pahayag na gusto raw niya ng kapayapaan. Ngunit agad naman itong sinusundan ng mas matitinding airstrike at mabibigat na pag-atake sa lupa laban sa Ukraine. Nauubos na ang pasensya ni Trump. Noong Setyembre labindalawa iniulat ng Reuters na mismong si Trump ang nagsabi nito nang tanungin siya tungkol sa kanyang pasensya kay Putin. Oo, nauubos na at mabilis na nauubos. Ayon sa ulat ng Reuters na sinabi ni Trump sa isang panayam sa Fox News. Sa panayam, sinabi ni Trump na may mga parusang ipapataw pa laban sa Russia para maapektuhan ang ekonomiya nito. Pagkaraan ng ilang linggo, may balita na magpapadala ang United States ng Tomahawk sa Ukraine at tinatanggal ang restriksyon sa paggamit ng armas ng Amerika sa loob ng Russia. Naputol na ang sinulid. Nasusunog na rin ang Belgorod dahil hindi napigilan ni Putin na mag-utos ng bagong drone at missile attack sa Ukraine. Ang mga pag-atake sa Russia ay simula pa lang ng mga problema ni Putin habang dumarami ang masasamang balita para sa presidente ng Russia ngayong taglagas. Pinapanood ni Putin na bumagsak ang imperyong sarili niyang itinayo sa loob ng bansa. Malapit na rin itong matapos para sa kanya. Unti-unting nalulugmok sa kaguluhan ang Russia matapos bumaliktad ang digmaan sa Ukraine. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa update sa mga pag-atake ng Ukraine sa makinarya ng digmaan ng Russia. Salamat sa panonood.